Hanapin mo na yung pangalan. Naik Food Bazaar. Tarya. Ito, entrance. Ito, Bing! 200 pesos 'yan 'yan? 'Yan yung 200 pesos. 'Yan ba 'yan? 'Yan yeah. ko pa din 200 pesos. Na ba yan? 200. pesos good for two persons to

Tukalitan may 50 Tukalitan 50 Pakalitan mo 50. Pwede Pa Pakalit. Ma'am, hi sir. Tayo po tayo sushi. 100 po. Meron, meron dito. Thank po sir. Thank you po ma'am. Thank you belly po ma'am. Thank po. Hi ma'am. Hi sir. Tara, B! Tara! Tawit tayo, B! <laughs> Naikbud Bazaar! Stampo siguro.